Hello ka-DIY! Welcome back! So for today's video is part 2 ito ng ating answering question about PLDT Wi-Fi. So simulan na natin. So itong first question, incorrect kahit tama ang admin at password. So ito ay nasagot ko na sa part 1 video natin na tutorial. Sa mga hindi pa nakanood sa part 1 natin, so puntahan nyo na lang yung previous video natin. Next question, nakalimutan ang password. Paano palitan ulit ang Wi-Fi password dahil nakalimutan na nga ang password? Paano din mag hard reset? Kung nakalimutan na natin yung password natin sa Wi-Fi at sa router, so gusto mo na siyang palitan dahil marami nang nakakonect na mga kapitbahay nyo. Kapag nagla-login kayo, kung tama naman yung admin at password na nilagay nyo, so nag-e-error pa rin, ang magandang gawin natin ay mag hard reset na. Paano ba natin gawin ang hard reset? Halimbawa itong Wi-Fi namin. So yung Wi-Fi namin ay Noypisam. So ayan, nakakonect pa yan siya. So, iha-hard reset natin siya ngayon. Next, puntahan natin yung ating Wi-Fi modem. So, makikita niyo dito sa modem natin ay dalawa yung ilaw. Sa left side ay yung power at yung right side naman ay yung sa internet natin na WLAN. So, dito sa side ng ating modem, may makikita kang butas. Ayan. So, may nakasulat na reset. Kuha ka lang ng kahit anong pantusok basta kakasya sa doon sa may butas. So, yung gamit ko ay yung medyo mahaba yung dulo ng ballpen. So, i-press mo lang. Press and hold 10 to 20 seconds bago bitawan. Pagkatapos natin ma-hard reset, so mawawala na tayo ng internet. Yung ilaw sa right side ay nawala na. So isa na lang yung power. So antayin lang natin siyang bumalik bago tayo mag-login sa ating router. Kapag bumalik na yung WLAN na ilaw dito sa right side, ay babalik na rin yung original Wi-Fi username at password ng inyong modem. Before or kanina, ito yung Wi-Fi username natin, Noypisam. Nung hinard reset natin, bumalik siya sa original Wi-Fi username at ilalagin natin din yung kanyang original password para makakonect tayo sa ating internet. Kung hindi nyo memorize yung original password ng inyong Wi-Fi modem, so tingnan nyo na lang sa likod ng inyong modem, nandiyan nakadikit yung sticker. So yung sa taas, yan yung username at password natin sa router kung maglalagin ka sa site. At ito naman nasa baba, yung SSID, yan yung original username ng ating modem. At yung sa pinakababa naman, yung WLAN key, yan yung original password ng ating Wi-Fi modem. Next, kapag nalagin na natin yung password natin, so babalik na tayo sa connected. So meron na tayong internet. So ang next natin gagawin ay mag-login na tayo. Punta lang tayo sa Google search. I-type lang natin yung https colon dalawang slash at 192.168.1.1. Then search. At madadirect ka na sa router ng ating PLDT. So yung pangalawang way naman, so ang i-search nyo ay PLDT change password. So ito yung pangalawang way kung ayaw nyo mag-type ng mga numbers. So click mo lang yung first link na PLDT, how do I change my Wi-Fi password. Pagkatapos, scroll nyo lang yung number 1, i-click nyo yung may red highlight. So madadirect ka na mapunta sa ating PLDT router. Kapag nandito na tayo sa ating router, ilalagin na natin yung original username natin at password na 1234. So i-type na natin yung puro small letter na admin. So dapat small letter yung admin, yung letter A.
Hindi malaki, big letter, at yung password na 1234. Then, click login. At ito na yung lalabas. So, the login password in the default one, change it immediately. So, mabilisan lang to guys. So, yung old password sa number 1, ilalagay mo yan yung 1234. Next, itong new password, maglalagay ka na ng panibagong password mo. Sundin lang natin yung nakalagay na guide sa number 1, 2, and 3. Dapat hindi tataas ng 12 characters yung gagawin mong password. Dapat may combination siyang na nakasulat sa number 2. So, ito yung example natin na gagawing password. At Sakura 14. So, makikita nyo sa ginawa nating password ay meron siyang 4 combination. Yung at, yung big letter na S, at yung small letters, at yung numbers. So, dapat 4 combination yung gagawin yung password. Next, i-confirm natin yung ating password. Pagkatapos, dito naman sa baba, sa modify the FiWi password, so ang ilalagay natin, same pa rin yung password na ginawa natin sa router para hindi tayo malito kung ano yung password sa router, ganun din dapat ang password natin sa modem wifi natin. Next, click update. Ayan, pagkatapos natin ma-click update ay mawawala na tayo ng wifi. So, wala na tayong internet. So, babalik tayo dun sa wifi natin sa cellphone. Ayan, then, so makikita nyo, incorrect password na siya dahil napalitan na natin ng panibagong password. So, i-open lang natin yan para ilagay na natin or ilog in yung panibagong password na ginawa natin. Pagkatapos natin malagay yung panibagong password natin na ginawa, so click connect. At pagkatapos, magiging connected na tayo, nakakonect na tayo ulit sa ating wifi. At bago na rin yung wifi password natin, hindi na makakonect yung ibang device dahil bago na nga yung password natin. Sundan nyo lang ka-DIY yung step by step natin para hindi kayo mahirapan at hindi kayo maguluhan sa pagpalit ng inyong password. Kita-kits ulit tayo mga ka-DIY sa next topic natin, paano mag-rechange or palitan ulit ng bagong wifi name at password sa gusto ulit palitan. Don't forget to like, subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated. Thank you for watching!